Nagkaroon nga sana, mga idol, ang Minnesota Timberwolves ng napakalaking pagkakataon na makuha ang panalo sa Game 2 at maitabla sa 1-1 ang serye laban sa Dallas matapos nila itong tambakan ng mahigit sa 18 points sa first half. Ngunit lahat nga po ng kanilang effort bigla na lamang nasayang matapos silang mabaliktad at matalo pa 109-108. Hindi nga naging sapat ang nagawa dito na 23 points ni Naz Reid kasama na dyan ang kanyang napakainit na shooting sa 3-point line. Nasayang rin naman ang ipinakitang performance ni Anthony Edwards sa pagtatala niya ng 21 points. Kaya tunay nga talaga kinakarma na ngayon si Anthony Edwards matapos niyang yabangan ng Dallas Mavericks, especially si Kyrie Irving bago pa magsimula ang serye. And speaking of Edwards, mga idol, kagaya nga ng nagdaang Game 1, patuloy pa rin nga itong nag struggle sa opensa since bagamat man nakapagtala siya ng 21 points, tumira lamang nga ito ng 5 out of 17 sa field goal. Bukod nga po dyan, kitang-kita na naman muli na pagod na pagod ito sa kanyang naramdaman pagdating ng fourth quarter. Sa katunayan, ayon nga sa lumabas na balita, kinailangan pa nga po ni Anthony Edwards na lumabas saglit ng huling minuto ng fourth quarter upang mabigyan siya ng oxygen. Yes, mga idol, tama nga ang inyong narinig. Pagod na pagod na naman si Edwards kakahabol at kakabantay kay Irving sa buong Game 2 na siyang isa sa mga rason bakit sobra itong nag-struggle sa opensa. And since naagaw muli nga po, mga idol, ng Dallas Mavericks ang panalo, ay syempre umangat na nga sila sa 2-0 sa kanilang serye bago pa bumalik sa kanilang sariling bahay para sa Game 3 at Game 4. Kaya dahil nga sa yan, nagtrending nga sa social media ang salitang Mavs in 4, gayong maaari nga nilang samantalahin ang pagkakaroon ng home court advantage sa susunod na dalawang laro para walisin ng Minnesota Timberwolves. Syempre, hindi rin naman nga aangat, mga idol, ang 2-0 ang Dallas kung hindi dahil sa performance ng kanilang dalawang superstar na sina Luka na nagtala ng 32 points kasama na dyan ang kanyang game-winning 3-pointer sa harapan mismo ni Rudy Gobert sa huling segundo ng fourth quarter. Nagtala rin naman dito si Kyrie Irving ng 20 points para makumpleto ang kanilang comeback. Kaya sa ipinakitang napakagandang performance ng dalawang ito, malinaw na gumagana talaga ang kanilang chemistry. Napatunayan nga po nina Irving at Doncic na kaya nilang maging competitive na magkasama sa iisang team. Kung inyo nga pong matatandaan, simula nga na magsama ang dalawang ito sa Mavericks, marami nga po ang nagsasabi ng mga haters, hindi gagana ang kanilang duo. Kaya sila na nga mismo ang nagpatunay na meron silang chemistry sa isa't isa. Mismong si LeBron James na ang nanood at nagsabi na tama siya sa kanyang sinabi noon na magiging formidable Ang tandem ni Luka Doncic at Kyrie Irving. Kilalang kilala rin naman nga po niya si Irving kung saan kayang-kaya nga nito na mag-adjust sa kahit ano ang playing style ng kanyang kakampi. Kaya hindi nga nakapagtataka kung bakit nasasabayan nito ang playing style ni Luka Doncic sa Dallas Mavericks.